Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa atin pong lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayong September 2, 2023 at September 3, 2023. Ayan mga idol, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po. At bago natin din simulan, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat na ito pong mga ginagawa natin mga sumada ay mga gabay lang po ito o mga tutorial lang po ito para po sa mga viewers po natin, lalong-lalo na po sa mga hindi pa po marunong sa ganitong sumada. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa tanghali, sa hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. Dito man po sa atin sa Pinas o kaya naman po sa ibang bansa, pwedeng pwede po itong mga sumada natin. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong September 2. Ayan, dito po tayo sa September, yan ay 9. Ayan, at 2 sa ating petsa, 23 naman sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati natin ginagawa, simplify muna natin yung mga numbers po natin dito. Ayan, 0 plus 9 is 9. 0 plus 2 is 2. At 2 plus 3 is 5. Ganyan din po dito sa bandang gitna. 9 plus 2 is 11. At 2 plus 5 is 7. Ganyan din po sa bandang baba. 11 plus 7 is 18. Ito naman po yung ating unang numero. Meron po tayo rito 18. At yung pangalawa nating numero, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 9 plus 2 plus 5 is 16. Ayan mga idol, ito naman po ang ating pangalawang numero. Meron tayong 16 at pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. 18, 16 o kaya naman po ay 16, 18. Ayan, at dahil 2 digits po yung mga numbers natin, simplify din po natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, dito po sa 16, 1 plus 6, yan ay 7. At dito naman po sa 18, 1 plus 8 is 9. Ayan mga idol, yan po yung isusumada po natin ngayon, 7 tsaka 9. Unahin po natin yung 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dyan yung 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7. Dito naman po sa 9, ayan, kunin mo natin yung 18.
Sumada 18, 1 plus 8 is 9. At pwede rin po dyan ng 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9. At pwede rin po ang 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha at pwedeng pagpilian dito po sa ating sumada ngayong September 2. Ayan, meron po tayong 7, 16, 34, 25, 9, 18, 27 at 36. Ayan, sa mga numero po natin yan, pipili lang po tayo kung alin po dyan ang mga kursunada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon po na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers po natin yan. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung 7, 7, 27, 18, 18, 34, 25, 25, 9. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon po natin dito po sa ating sumada ngayong September 2. Ayan, meron po tayo ditong 7, 27, 18, 34, at 25, 9. Sa mga sample natin yan, kung nagustuhan niyo po sila, pwede niyo rin pong matayan itong mga to. Mga sample lang po natin yan. Kung kursunada niyo rin po yung mga napili natin mga kombinasyon dito, pwede niyo rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin kayong kumuha dito sa taas, magdagdag, ayan. Rumble lang natin, ganyan. Kayo lang pong bahalang pumili kung ano po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero dito sa mga pwede po nating pagpili ang mga numero. Ayan, sa mga naka-encircle po yan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 2, 2023. At next naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong September 3. Ayan mga idol, yun, umpisa natin agad dito sa September. Yan ay 9 tayo dito. 3 sa ating petsa at 23 pa rin dito sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin sila. Ayan, 0 plus 9 is 9. 0 plus 3 is 3. At 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin. 9 plus 3 is 12. 3 plus 5 is 8. Dito rin po sa bandang baba. 12 plus 8 is 20. Yan po yung ating unang numero. Meron po tayong 20. At yung pangalawang numero natin, yan dito pa rin po yan sa gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito.
9 plus 3 plus 5 is 17. Ito naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 17. At ayun mga idol, dahil 2 digits din po yung mga numbers natin dyan, kagaya dito sa kabila, isisimplify din po natin sila bago natin po isumada para mas marami po tayong mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 17, 1 plus 7, yan po ay 8. At dito naman sa 20, 2 plus 0 is 2. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 8 tsaka 2. Unahin natin yung 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po ang 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. At pwede rin po ang 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. Dito naman po sa 2, ayan, kunin muna natin itong 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dyan ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. At pwede rin po yung 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayong September 3. Ayan, meron po tayo ritong 8, 17, 35, 26, 2, 20, 11, 38, at 29. Ayan mga idol, ganun pa rin, rumble pa rin po natin yung mga numbers na yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga kombinasyon, mga numero na kursonada po natin. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin yung 11, 11, 26, then 17, 29, at 8, 8, 20. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample na nakuha dito sa ating sumada ngayong September 3. Ayan, meron po tayong 11:26, 17:29 at 8:20. Ayan, yung mga sample natin ito, pwedeng-pwede rin po matayan yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, magdagdag na lang po kayo kung may mga personada pa po kayong mga kombinasyon dito. O di naman kaya, ayan, rumble lang natin yung mga numbers natin ito. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayong September 2 at September 3, 2023. Maraming maraming salamat po.